Ayan guys, may new recruit tayo nagbabike.
Ikaw yung sasali sa jogging, kami yung sasali sa bike.
Siya napapalit sa akin guys. Ikaw napapalit sa akin ha. May matututunan ka dyan.
Mag-start na tayo guys. Ano sasabi mo, idol? Yo, yo, yo.
Lugi, malalakas kalaban kahit ano. Kahit bago.
Medyo ko, konti lang sila ngayon kasi umulan. Oh. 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 8 lang sila do. Konti lang sila guys.
Wag ka na!
Chong.
Uy, sasali ka pa lang.
Oh guys.
Okay na din.
Huwag ka, Jericho, sali ka pa eh.
Uy, mamaya! Rolling pa lang! Babaan sa ulo.
<laughs>
Ha? Volume, volume, volume.
Ilian eh.
Sino boss?
O, kikita dito sa ano oh.
<laughs>
Nakikita. Hindi, tanga. Hindi naman nakikita.
Nakita ka no?
Mahal ng isang ganyan no.
Pansin ko, James, kinam. Bing! Sa'yo to!
Eric.
What's up guys?
Yun bike na to.
Yo! Nakabalik na lang natin sa may dito sa bypass.
Oh, yun oh, yun. Yun oh, andun oh.
At ayun, 20-20 race sila mga idol.
Kaya ka, boss!
Eh.
Yan, oy!
Ay sige lang, may paparating mga boss.
Dito mag-vlog tayo. Oy, ba't ba pinamotor sila? Mira kayo man nag-race.
Mamaya lang boss. Sige yung video.
Para, Pogi.
Boss!
Drum! Isa pa nga banking dyan.
Sana boss, kala ko dala mo boss.
Manguhuli kami ng pogi dito.
So ngayon guys.
Na! Huli na ng tanaga, Diablo eh. Jerome! Hindi ka na naman nagpaalam, boss!
Tampil na, nangailangan ako!
Boss!
Sino nandito? Diablo dito.
Hindi ka naman nagpaalam.
Hoy, sakay mo ako. May marasaka.
Uy, wag na. Best. Job.
Hindi ka nagpaalam sa asawa mo.
Wag na.
Oh, hindi ka nagpaalam sa asawa mo, boss.
Ito, ganun dapat.
Ano po? Ano sila? Oh, umalis kasi dyan, Balbo.
Ang layo naman eh, kasi ng puwet ko. Eric!
Narsundo ka na, Nora. Minsan lang. Oh, live pa.
Oy, tulak! Tulak, brother!
Abol, abol, abol. Abol, abol, abol. Ah, late ka na.
Jericho, register ka na.
Oh, hindi ka naka-register ko, wala pa. Ah, abol na, abol, abol ka na, Benok. Si late sila nga, oh. Sabi siya, late siya. Ikaw kasi na-start mo, late. Karo sana.
Ha? Sinayo kanina yan? Oy, sinayo kanina yan? Video ko na ito sinayo kanina.
Dito. Benok, ano yan?
Hindi, pagka salpak nito, sa naglalakay
Sa pink galing to.
Crack yan ko.
ganyan.
Crack.
Pati,
Nag-crack to. Baka malaki yung ano mo. May crack to. Malaki yung ano mo. Hindi ako mipilit lang nila.
Oh, may crack siya. Oh.
Umangat eh. Umangat.
May crack siya lang, oh.
hindi yan ka kasi nang tinuklap wala kayo yung mismo ang pintura talaga.
Simple yan, nakaangat yan, di ba? Hindi naman ganyan, kakapal ang pintura.
Hoy, wag mo ka nakapindot-pindot! Huwag ka nakapindot-pindot! Huwag ka nagpipindot! Wait, wag kang tataas. Ganyan ka lang. Ganyan ka, oh. Straight, straight mo. Ayan. Oh, tingin ka sa taas.
Napagang naman yun.
Wow! Smile. Isa pa, isa pa. Huwag kang titingin sa... Wow!